Dato dalom.
Asa man? Pansit? Kani pasta.
Oh. Bakal ko na.
Oh, sige, pila ka buok? Pila man ka kilo? Kuha na lang ka kilo ang among available. Duha na lang ka kilo among baligya.
Mang, ikaw lang bakal, ma.
Pila man unsa pa jud pansit?
Dili pansit.
Unsa man?
Dato pinakadalom.
Unsa man mantika man na. Karon lang mahumaglakaw si ma'am adto ta. Unsa man kanina? Mantika man ni patis.
Kana nakahila?
Oh, mantika ni. Nasa ref yat, freezer.
Baklon ko na. Pa, baklon ko na ba kay magluto mig baboy.
Uy. Na naihaw na.
Ah. Karon to dalom dire.
Ah, sige, palit ka. Pila man? Duha pod.
Usa lang.
Oh, sige, usa para na pod may baligya pa. Kani, gusto ka ani palit?
Oh,
Pila man ka buok?
Usa.
Usa pod. Uy, usa na man lang ni. Sige, hotda na lang aron makapalit mig bag-o. Unya, unsa pa jud langgaw palit ka?
Naraman mi langgaw.
Ah, unsa ra di ay? Tabasco.
Ni mo may bakal ana.
Oo, ay nag-uli na ako palit tag inani ah.
Kana tanan.
Uy, daghan naman ani mga kalbong putani. Sagay, laag lang ito sa sagay. Ha?
Okay.
Susudan natin yan. <laughs> Kuan man ni mahal kanang murag Japanese Japanese man ni ay. Si pangalan ani.
Sige. Good.
Sumod man ni sa kanon nak, dili man ni lami.
Sige na ba?
Ah, sige, sige.
Kana pod.
Oh, sige ah. Nya kani sa
Dili lang na.
Dili ra kani, lami man siguro ni.
Wa lagi mahibot nimo. Paglami bar dili.
Siyempre, kay dili mo ko ganahan, wala ra na ako gitry. Oh, mga expire naman.
Kaya daw eh.
Mga expire naman gani ni, panglabay na di ay ni ay dili na nang palit ani. Kani. Unsa man gusto nimo kani, gusto ka ani? Ha?
Dili ko na.
Sino kasama niya?
Ma, dili ko na.
Ah, dili ka ni Cha ah.